Hello guys! So, konnichiwa! So, ayan, as you can see, ang dami-dami namin basura. So, for today's video, samahan nyo kaming magbasura. <laughs> Dahil malapit na nga kaming lumipat, kailangan naming magtapon ng mga iranay na gamit or mga hindi na namin ginagamit na mga damit at saka yung mga nakastock na gamit sa amin. So, yung nasa unahan na sasakyan, yun yung asawa ko. Medyo naligaw nga kami dahil dito pala kami pumunta sa kalapit na city na basurahan. Opo, basurahan po yan, hindi po siya museum. Nung una talaga akala ko museum, pero ayan nga, di ba? Parang mukha siyang palasyo na museum, pero basurahan po yan. At dahil nga na wow, mali kami dito, so umalis na kami agad at pumunta kami dun sa basurahan sa city namin. Hindi naman kalayuan, pero ito na yung basurahan dito sa aming city, sa Tsuchiura City, at ito na po. Hindi siya ganun kaganda katulad nung isa. <laughs> Pero basurahan kasi, ano bang i-expect natin, di ba? First, ayan, dadaan muna kayo dyan at titimbangin yung sasakyan nyo kasama yung mga basura. So, kasama din ako. <laughs> Kasama ako sa tinimbang. Ayan, di ko alam kasi nag-glitch. So, after nun, ituturo na kayo kung saan kayo pupunta. Number 1 at number 2. Number 1, yun yung mga nasusunog na mga basura, at yung number 2 naman, yung mga plastic. Yes, madaming plastic. Dito nga, kanya-kanya nga kayong tapon. So, yung vacuum lang naman yung itatapon namin dito. After nyan, makikita nyo na ang Smoky Mountain. Hindi, joke lang. Yan yung mga tinatapon dito, makikita nyo, ang dami-daming sopa. At meron ding mga bike. Andyan din yung mga bed. Kung sa Pilipinas nga lang yan, hanggat pwede pa talagang mapagtsatsagaan natin. Pero dito, ayan, mahilig kasi magtapon ng mga basura yung mga Hapon. Lalo na pag nagsawa na sila. Yung mga bike na pwede pa naman magamit, tinatapon na din nila. So, umikot kami para naman pumunta kami dun sa number 1. So, dun naman kami sa mga nabubulok na basura. So, ito na. So, kanya-kanya nga palang tapon dito. So, kailangan mo lang dyang itapon sa space na yan. Totoo lang, magaganda pa talaga itong mga damit na to galing sa mga kaibigan namin, tsaka yung mga damit ko na hindi ko na maisuot. Yang lang dahil, ayan, kailangan na namin itapon. At yung bundok ng basura. So, pauwi na kami na to at kailangan ulit namin bumalik dun sa counter. Timbangin ulit nila kung ilan yung nawala dun sa timbang namin before. Tapos, magbabayad na. Binayadan nga pala namin ay 1,400 yen at 1,000 yen. So, in Philippine money, nasa 900 pesos or wala pang 900. The other day, bumalik kami ng asawa ko para magtapon pa ulit ng konting basura. Konti lang yung tinapon namin, kaya ang binayaran lang namin ay 700 yen or nasa 260 pesos. At after namin magbasura, deserve naming maghalo-halo. Yun lang. That's all. Mga susunod na vlogs, i-share ko yung paglipat namin. Bye!